Buenas noches, damas y caballeros. Earlier in our previous vlog, we raised the possibility that uh, President uh, Bongbong Marcos uh, could have uh, Okay, uh, sorry for that. Uh, pang, pangit pa rin ang signal. Kasi yung mga politiko natin, piyesta-piyesta na. Happy days are here again. Ha? Kuwan na, illegalize na lang kaya natin ang pagnanakaw. Ah? Anyway, hindi naman sinusupo, hindi naman sinusunod ang konstitusyon. Eh, illegalize na lang ang pagnanakaw para wala na ma-impeach, wala na makasuhan, wala na makulong, di ba? So, yan, na kaya pati yung mga pang uh, underground cable natin ng internet, uh, mga undersea cable, transocean cable, pinagnanakawan rin. Kaya ganitong signal natin. So as we were saying, uh, uh, earlier, we blog about the possibility that President uh, Bongbong Marcos did not make a move to use his vast powers to influence the outcome of the uh, of the uh, impeachment uh, uh, vote in the Senate or even the outcome of the uh, decision of the Supreme Court is because maybe that is an strategic move that he knows that uh, a warrant of arrest will soon be issued against Sara Duterte. Ha? Sabi natin baka strategic move lang na hindi siya gumalaw. Kasi kung gumalaw si President Bongbong Marcos, ha? Tulad nga uh, tulad nga sinabi natin ah, kanina na meron talaga siya power not only over the Senate, Philippine Senate, but also over the Supreme Court kasi yung kaya nga ginawa niyang uh, ginawa niyang second uh, uh, president or uh, uh, little president ay si uh, former Justice Lucas Bersamin para si Lucas Bersamin ang ang uh, go-between niya sa uh, sa judiciary to make sure na lahat ng lahat ng gusto niya sa just sa mga justices ay makuha niya. So pwede talaga he has he has within his office vast powers over the Senate and the judiciary. At nakita mo naman natin there's no such independence of between the three branches of government. Nakita naman natin paano nag uh, nagkontsaba-kontsaba yung Supreme Court at saka yung yung Senado para patayin yung impeachment, at paano ya, si Chi, si uh, si Romualdez at pati si Chiz Escudero ay uh, under the dictates of Malacanang. So sabi natin, uh, baka naman ha, baka naman kaya hinayaan lang niya na mamatay yung impeachment dahil palapit na yung arrest ni uh, Sara Duterte. Pero ngayon, may good news and bad news tayo in, re- in relation to that. The good news is malapit na. Ha? Malapit na. Ano ba tayo ngayon? Uh, August, September, October, November, December. Baka five months na lang, lalabas na yung arrest warrant sa tatlong, tatlong ha, of uh, present at former officials linked to the extrajudicial killing. Tatlo, according to Senator Antonio Trillanes. Ang problema lang, itong tat- tatlo ay kasama na si Bong Go, kasama na si Bato de la Rosa, at siguro si General uh, Albayalde, pure former P N P Chief Albayalde, but sadly, hindi kasama si Sara Duterte. So medyo dito ako mas maniwala kay Trillanes kasi ito si Trillanes, ito talaga ang kausap uh, ng I C C prosecutor. In fact, uh, sila nga ang naglalakad para dito sa paglabas ng arrest warrant. So ibig sabihin, kung, kung second batch ang mga ito, tatlo daw ang second batch. Tatlo ang second batch. So either si, binanggit na niya si, si Go at saka si Bato. So ang third, pwede si Albayalde, pwede si Vitaliano Aguirre ng D O J, ha? Pwede si Royina Garma, pero hindi daw kasama si Sara Duterte. So ibig sabihin na uh, medyo mas may tama yung, yung analysis natin kanin-kanina lang na hindi gumalaw si President Bongbong Marcos dahil uh, uh, gusto talaga niya na mapatay rin yung impeachment para magkaroon na daw ng kapayapaan <laughs> sa bansa.
Kasi dahil politika naman daw yun na related to the twenty twenty-five election. E tapos na yung twenty twenty-five election. Hindi daw yung issue about corruption, accountability, rule of law, the Constitution. Hindi daw. Political daw yun. So, syempre, uh, script ni Sara yun na political. So, yun nga ang sinasabi ni President Bongbong Marcos na yun. Kaya siguro hindi siya gumalaw. Kasi sabi na ni Antonio Trillanes, eh, matagal pa kung ang second batch, kung si Duterte, kung matagal from the time na aresto si Duterte, ha? Kung matagal bago maaresto itong second batch. So if we go by the months from the Duterte arrest, baka third quarter o fourth quarter naman ang arrest ni Sara next year. O baka middle of next year. So ibig sabihin maabutan pa siya kung kung kwan pa, kung mahabol pa siya ng impeachment. Baka maabutan pa siya ng another impeachment. Kung pero dahil sinabotahin na ng Supreme Court impeachment, wala na yan. So, uh, kaya ibig sabihin, uh, hindi hindi yun ang dahilan kaya hindi gumalaw si President Bongbong Marcos. Hindi yung pag-aresto ni Sara kasi third batch pa siya eh. Hindi siya gumalaw dahil uh, yun talaga, gusto talaga niya yung sinabi niya na open siya for reconciliation. At ito na nga ang paraan niya ng reconciliation kay Sara. Kumbaga, okay, sorry na lang, kinulong kong tatay mo, pero para wag ka na magalit, sige, isalba kita dyan sa impeachment. Kaya no wonder, nineteen votes kasama ng mga allies, kasama ng mga kandidato ni ni uh, President Bongbong Marcos at ni First Lady uh, uh, Liza Araneta Marcos. Siyempre si Chiz, bata nila yan eh. Kaya pala, uh, parang si Chiz uh, umaasta na parang presidente na rin. Kasi back up siya by the president. So, sorry na lang tayo. So, dito na lang tayo umasa sa I C C kasi wala na talaga hustisya sa Pilipinas. Dito na lang sa I C C. At i-play natin itong interview ni Trillanes and we thank uh, Channel five, News five, News one, One News for this video. Magkakagulo yan. May hihila na naman sa belt si uh, General Nicolas Torre. Masaya tingnan yan. Pero medyo matagal pa, no? Five months pa. <laughs> Tagal pa ang Christmas uh, gift sa atin ni Santa Claus.
Pa bang lalabas na arrest order ang I C C related to the drug war?
Mm-mm.
Well, we're, we're working on that, and uh, but it's not gonna happen soon, but it will happen at some point. You know, we're, we're looking at uh, end of the year or uh, early next year.
How many more are we looking at, Senator?
Um, at least dalawa, but probably tatlo.
So probably end of the year, December, or uh, start of the year, January. Sana December para masaya ang Christmas. Winter. Winter behind bars. <laughs> Winter in the Netherlands. Ha? Para kwa naman, White Christmas for Bong Go and Bato de la Rosa.
A year.
Uh, by the end of the year or early next year.
Oh.
Pero iliwanagin ko, hindi po kasama si Sara Duterte dyan sa mga
<laughs> Meron nga kasi din na uh, rumors na baka ma-implicate siya. No? So uh, this is still part of the original five that you mentioned last year, yung five uh, former Duterte officials, uh, mostly
Mostly police.
Yes, yes.
police officials, some of them retired.
Opo, opo.
Uh,
Mm-hmm.
Yeah.
ito, same pa rin to.
And, and, opo. At si ano rin, si uh, Bong Go is also in play.
Hmm. Hmm.
Mm, so, suddenly he's uh, in play now, alongside, I guess, Senator Bato de la Rosa.
No, si, si, si Bong Go was always there.
Paymaster, paymaster.
Hmm.
Yeah.
Andito naman siya uh, right from the get-go.
Hmm.
Mm. So these arrest warrants that
Masarap yung mga Bavarian sausage dyan. Masarap yung mga waffle dyan. Tsaka yung tinatawag nila burger. <laughs> Hindi ko na alam yung spelling nun. Or yung mga yung mga malalaking knuckles. Buo, isi-serve sa'yo. Sarap nun. Ano bang pangalan nun? So, sawa kayo dyan sa Bavarian sausage.
could potentially come out may also involve him.
Yes, sana. That's what we're working on.
That's two members of the Senate.
That's two members of the Senate. Uh,
Yeah.
Yes.
uh, paano kaya may...
Although naisama na sila doon sa Quadcom eh, di ba?
Oh.
Implicated sila doon sa Quadcom investigation.
But, but, but isn't there also uh, immunity for the Senate? Uh, the Senate could um, provide them some protection, diba?
Wala.
While in session, I think.
While in session?
While in session.
While in session.
Tama, sir?
Um, we'll see. Tignan ho natin kung kayang ano, maka-seek sila ng protection doon.
Hmm.
Hmm.
Okay.
Meron pa bang lalabas na arrest order?
Thank you, Senator. So, yun na yun, na. December, it's a date. Pero ang problema lang, alam naman natin na ngayon pa na napatay na nila ang impeachment. Probably with the blessing of President Bongbong Marcos. Eh, ang gagawin niyang dalawa, pati si ino, sino pa yung pangatlo na aarestuhin, ang gagawin niyan ay tatakbo lang yan. Ha, magtatago lang yan. Ha, at uh, sa, sa uh, ang gagawin nila yan, kasi alam naman nila na dahil takot nga si President Bongbong Marcos kay Sara, most likely baka si Sara pa i-endorse niya para talagang magalit, mawala na yung galit sa kanya ni Sara at hindi ipapakulong yung pamilya niya pag presidente na si si Sara, ha? Baka baka magtatago lang yan si Bong Go muna, magpapalamig, at saka si Bato, at yung pangatlong uh, maaresto. Ha, uh, anyway, pag December, mga kwan na lang, less than uh, uh, more, a little more than two years na lang sila magtago. And then kung presidente na si Sara, balik na sila. Ganun lang gagawin niyan dalawa. Unless, kaya importante talaga, si Sara mismo. Si Sara mismo ang maaresto. Kasi kung maaresto yan, game over na. Baka pati yan dalawa, magsusurrender na lang yan sa I C C. Kasi wala na nga sila babalikan. Lalo na, lalo na kung si, uh, kung si, kung si Risa Hontiveros ang naging presidente, <laughs> wala na. Kahit si Sara hindi na yung babalik. Kahit si kahit si uh, si Baste at saka si si Pulong, aalis na yan ng bansa, at saka si Mans Carpio. Ya, sila yan mag-exile kung si Risa Hontiveros, kasi hindi nila pwede ayusin si Risa. Hindi nila pwede talaga ayusin si Risa. Kaya ba, bakit uh, pinupush ko si Risa? Dahil uh, naniwala talaga ako si si Leni Robredo, medyo happy na siya doon sa sa lugar niya. Kumbaga sa tingin niya, uh, mula pa kay Jess Robredo dahil uh, uh, talagang very loyal sa kanila. Kumbaga binigyan sila ng political uh, break ng Naga. So I think uh, she will serve out uh, six years muna dyan. Ah, nine years or three terms, three terms. So sa tingin ko talaga, Leni is more likely to endorse uh, sa uh, Risa Hontiveros kasi hindi naman sa minamaliit natin si Leni, pero ang tao kasi ngayon gusto nila isuporta yung may nagawa na sa bansa. Eh sino ba nagtanggal sa Pogo?
Sino ba nagpa-aresto kay Pas-, kay Pastor Apollo Quiboloy? Kay uh, sino ba gumawa ng hearing na kahit nas, malakas pa ang puwersa ni ni uh, Arnie Teves? Eh si Kwan lang gumawa niyan, si Risa Hontiveros. So kung pag-usapan nyo accomplishment, wala nang matalo kahit sa oposisyon, kahit sa administrasyon. Wala sa mga, kahit mga Tulfo. Wala pa naman nagawa yung mga Tulfo. Eh, isa lang ang investigasyon. Wala pang resulta yung P C S O na ginawa ni Raffy Tulfo. Eh si Mon Tulfo, ah, si, si Kwan, si Erwin, ano bang ginawa? <laughs> Unang-unang ginawa, sumuporta ang pagpatay sa impeachment. Yan ba ang susuportahan niyo, Presidente? <laughs> First, first major move, pagpasok ng pagpasok ng, ng Senado, pinakita na yung pagkapolitiko niya at pagkawalang prinsipyo. At ganun rin si, si Raffy. Kaya it's Risa na lang talaga. Uh, let's, let's uh, this early, let us support her na talaga kasi she will be katakot-takot na mga demolition job ang gagawin niya dyan. So yan, ha? Yan na ang aasahan natin. So mukhang uh, wala talagang plan B si President Bongbong Marcos. Kala natin si mauna na ang pagka-aresto ni Sara, pero no such thing. Baka next year pa, baka hindi pa, at makakatagbo pa ng presidente sa twenty twenty-eight. And God have mercy on us <laughs> kung mangyari yan. So sige, hanggang dito na lang muna tayo, ha? Medyo pagod pa tayo. Tingnan nyo yung kinuha tayo ng dugo. So uh, later, i-discuss ko yung mga medical findings. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for uh, joining me in this vlog. Good evening to all and see you in my next vlog.